Putang ina! Yan. Pampaswerte yun eh.
Ayan ang unang record.
Pampaswerte yun.
Oh, yung unang record lagi.
Oh, yun ang record. Yun ang pampaswerte sa'yo. Pero huwag mong gayahin yun. <laughs> Congrats sa'yo, Kamuning ha. Ito yung meron na siyang GoPro, sariling GoPro niya, GoPro 10. Yan. Yan. Kasi ayaw siyang pahiramin eh. O di, may sarili ka ng GoPro ngayon.
Ayan, hindi ka na manghihiram.
Yan.
Hindi ko nga ginagamit eh.
Ah.
Yan. Naka-play na yan. Bago ka magsalita, lalo nasa dagat ka, tingnan mo muna to ha, kung standard na nakalagay. 1080, ibig sabihin, okay yan siya. Kasi minsan, hindi mo mapapansin, naka-hyperlapse ka pala. Sayang lang yung video mo.
Oo.
Oo, minsan no, ganun nga eh.
Naka-timelapse na yung mga Mabilis.
Oo. Tapos, wag na wag na wag mong palalagpasin ng 10 minutes.
Pwede, babagalan mo siya sa ano.
Lagi mo tatandaan yan ha.
Pang diretso.
Pag 10 minutes na, patayin mo, tapos i-ano mo lang,
Ang hirap. Iba-iba na yung iba na yung dating niya.
Na ulit. Ay, sala.
i-play mo na lang ulit. Kasi pag lumagpas ng 11 minutes yan, 11:52 seconds, 11 minutes and 52 seconds, magkahiwa-hiwalay na sa editor.
Hindi siya normal pag
Diba?
Ito, may gunting ka ba?
Wala. Wala gunting dito. Di ba kayo may gunting?
Ayaw man siya.
Pero, ayan pala ay. Ayan yung pang ano niya.
Yan. Ah, diba? Tapos ito.
Dami pala niyang halo-halo.
Ha?
Meron dami palang kulay.
Oo, ito. Pero di natin alam kung ano yung kalabasan nito, tita.
Ay, di liquid.
Bahala na kayo mag-comment.
Liquid. Dishwashing liquid. Ayan dito. Wala. Baka may gunting dyan, no?
Ito baka may gunting dyan ta? May gunting dyan ta? Yeah. Okay. Oh, diba? Oh.
Saan yan, Ning? Sa TikTok?
Hindi, sa Facebook man, sa Lazada talaga siya, tita.
Ano sana ka ng gunting? Nagdala.
Ano naman na? Gunting man yung kamay ko, tita.
<laughs>
Ah, yan oh.
Maning, mo ka sabon natin, maning.
Sabon inom ka?
Dili ka.
<laughs>
Sabon kayo, no?
Sabon. Ah, bingi man ating maning, no?
Mura mango fruit. Mura mango fruit.
Mango fruit.
Wow, labian.
Wow, lami ah.
Nami ano?
Dili.
<laughs> Nami, no?
Dili ay.
Dili ay. Dapat nga.
Marhani si Muning ba?
Ha?
Marhani ana.
Honey? Hindi mo siya honey.
Mura siya og mango fruit tapos karon butangan siya honey.
<laughs>
Kani, mura sa biba na sulod ng house.
Oh, tita, tinan mo yung kutsara.
Wow.
Oh.
<laughs>
No?
Ano ning?
Wala na siya joy.
Oh, di ba? Diyan na siya mga kamuning. Pero halo-halo-haluin lang natin. Pero,
Dapat may ano kaning, ganyan flavor na ano yung kwan ba, paanghang ba, lagyan mo ng sili.
<laughs> tito ba? Oo, yung magugos nito ba?
Flavor, paanghang, kamyas, balingbing.
Kasi manghang. <laughs>
Wow!
Yeah, dyan no, yung ano, yung sili ba?
Hindi, sayang.
Ano, na ano ni buo?
Ha?
Isa, i-ano mo na lang.
Ilagay mo sa CR ning ba, panghugas ng puwet.
Backward!
<laughs> Kulay talaga yung pit nila
Forward!
<laughs>
doon.
Backward!
Hindi, yung ano daw, yung ano daw, yung iba, lagyan mo ng ano ba, ng
Sino? Eh,
Ayun, nang bay ko trabaho ni Ate Lia.
sili. Sili ba? Sili na ano.
Mag-sige ba?
Tapos, lagay mo sa CR, panghugas ng puwet, di paghugas, anghang-anghang.
Spicy soup.
<laughs>
Spicy soup for
Yeah, sayang. Oh, diba? Maraming tumalagay, tito ba?
Gani.
Hmm?
Mm.
Tito, tinan mo yung itsura, tito.
ha?
Tinan mo pong itsura.
Sige na.
Ha?
<laughs>
Ganda na yan.
<laughs>
Di, ano lang ning, sala ning ba, para mawala yung ano.
Ganin, no?
Yung ano tayo ng ano,
That, yeah.
Maganda sana tito yung kahoy ba?
yung sala. Ay, hindi ba, yung ano ba, yung ano ng niyog,
Ah, wala lagi na bike ni kay na.
Musta?
yung magata ka ba, i-ano mo para walang buo-buo.
Musta ko lagi. Magi ko dyan.
Ay, nako.
Ano ba na buo-buo? Halo-haloin lang daw siya kasi ayun ang sabi tito sa direction.
Ay, sa ano, Facebook.
Yeah.
Ah, halo-haloin lang daw.
30 minutes halo.
Ano ko dati mo ning dalaw ni mong kamay lagi ati mo ni.
30 minutes and 2 hours. Halo, one direction.
2 hours?
30 minutes and 2 hours.
Naku po.
<laughs>
One direction of mixing.
Wala pa naman tayong anong tinawag ba?
Nilalagyan.
One stroke.
Then doon, oh, merong mga ano, malalaki yan.
Lagi.
Eh, 24 hours pa naman to tita bago to pwede ilagay sa ano, bottle.
Meron man doon, ano,
Makano yan, makapaso yan.
Oh,
makapaso yan, ning. Baka mapaso ka, ning.
yes. Kahoy. Hindi ko.
Makapaso ba to?
Ewan. Sabi niya.
Tito bo.
<laughs>
Makapaso yan.
Wow!
Kasi chemicals yan.
So, kayo na guys ang bahala mga kamuning kung tama po ba yung ginawa ko dito. Kasi ito muna yung siguro pang ano natin. Pwede mo ito dalhin sa palengke dito na.
Mag ano ka. Hindi, i-ano mo, i-ano ba yung, ibuti-buti mo, tapos i-post.
Ganun na.
Ganyan man yung pinsan nga niya, oh. Yung 35 lang yung kanila.
Ila, Lagyan mo ng flavor ni para yun yung spicy.
Okay, pisti hala.
Sayang oh. Sayang oh.
Hindi, may butas.
Wala na ano lang.
Ah.
Yan oh.
Spicy dishwashing soap.
Tapos magta-try ka, yan oh. Ang galing ko lang siguro yung magbubuti ano.
Ganyan. Eh, wag mo na tanggalin. At saka na yan pag na ano, pag pwede na gamitin, saka mo na tanggalin. O, tingnan mo lahat nandoon na.
Dito nga tayo ba? Parang maano na dito ba?
<laughs>
Dito, ano, dito no. Pwede na, dito no.
Parang mango.
<laughs> Diyan dito malagay ko sa
Ano yan?
kano ha.
Dadahan lang. Sayang
Malit, hindi kasi kaya dito ba na ano.
yung ginansya natin dyan.
<laughs>
Oy, sabi ko sa'yo ba na maghimo ka ng dishwashing liquid, sabi mo hindi.
Hindi sabi mo mag ano, sabi mo kanina
Uy, sabi ko maghimo ka ng dishwashing liquid, te.
Sino? Pagkuha ko 20 kasi dito, i-flavor na tayo.
20.
20.
Isang higop.
Sige, balagyan na to, tagbay.
Baligya gyud daw pag 20 daw.
Ha?
Balagyan.
Oo. Magawa ako, mag ano ako be, yung ano ba yung pangalan nito ba? Dishwashing liquid.
Kamuning's dishwashing liquid.
Come on, so, di ba? <laughs>
Ay.
Butang mo sa sticker mo.
Spicy.
Spicy seafoods.
Spicy.
<laughs>
Hello, taga ka lang gabi.
Awa ng bike at
Tapos ba, maglagay ka yung green ganito, yung green.
Isa lang kulay niya.
Uy, duha, di ba may dala green o tsaka
Dalawa, oo. Dalawa. Iba't ibang klase naman ito, tita. Meron iba't ibang
Ah, pero yellow lang.
lemon yan kasi ito, no?
Green, blue.
Bakit walang ano, walang isa lang kulay binigay sa'yo?
Dili, isa lang yung binili niya.
Isa naman yung binili in order ko.
Ay.
I-try mo lang yan, no?
Nag-try lang ko.
Ah.
Try na ako, tita.
Sino?
Maghugas yung pinggan.
Wala kasi ito mo, yung bike lang siya.
Ay, unsa?
Awang bike.
Kisa ko.
Walang paparape.
Ayaw na. Ano, simple lang talaga.
Natira na ako to.
Ay, nainggit.
Marang rich.
Oh?
Ito.
Marag unsa dong? Rich. <laughs>
Puki house ba?
Dahon lang.
Sa Poke House. <laughs> Mura daw kag rich sa Poke House ning <laughs> Austin. <laughs>
Ganito lang pala magawa ng joy, tita, no? Halo-haloin.
Ganyan lang talaga yung ano, pang halo. Hindi ano, yan, ipalapat mo yung ito.
Yan.
Bili nga sana ako ng ano yung ano tita sa palamig. Yung ano lang, yung takanan.
Budo?
Hindi, yung sa palamig. Yung takanan ba?
Ah, yung luwa, yung ano, sandok.
Ah, yung sandok.
Sandok na malalim. Itabo mo lang yan. Ay, kinuha na kita.
Hindi ba, panghalo ba? Panghalo tita.
Ah. Kuha na itong imbudo dab, oh.
Ay,
Ah.
Naka-play na siya ta?
Oh. Di lang makuha. Di makuha imong nawong. Dira ra sa ko.
Hindi ka bandaw, yan ano mo.
Ah.
Ha?
Naka-zoom da ito siya.
Hindi siya naka-zoom?
Hindi na. Okay na.
Malayo?
Ano ka na? Kita ka na.
Kita ka na.
Oh.
Kita na yung aking titang pogi.
Biya, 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 biya. Baka mausap kayo dyan.
Laway ako tita, mabababa. <laughs>
Baka iba naman ang ano finding sa manggagamot ba? Uy, hindi ka na parang.
Ako mga kamuning.
Iya mo nang video kaper.
O, diba? Ang galing.
Yan, sa kalabot ay. Oh, grabe lang puta no.
24 hours man to bago to ano, ibenta.
Bago gamitin. Bagong harvest na ano, na pulot.
<laughs>
Wa natin mo na yung uy.
Ha?
Wa pa ayo no.
Galing natin maning, no?
Gihimo ni mo na shake it, shake it, ano.
Shake it, shake it.
Mura juice ko, mura juice.
Inom ka?
Di oy.
<laughs>
<laughs> Ba tayo mainom?
Bye.
Orange. Ano po?
Mga dalawang ano yan ba?
Wala po this one, papa, papa,
Kalahati.
Yan.
banana mo. Ay, kita. Oh.
Walang punuin masyado yung ano mo. Pero hindi masayang ba?
Wala.
Bawat patak ay mahalaga. <laughs>
Ang ganda na imbudo namin, oh. <laughs>
May bubbles lagi ito.
DIY ba?
Dato puti.
Awa dong.
<laughs>
Dato puti?
Yeah.
Ano ba dato puti?
Dato puti.
Awa daki di.
Tanaw man ko diyan.
Ang tanaw ka.
Tanaw ba ko lagi?
Tanaw ko lagi.
Dili pa ka tanaw sa kuwa. Eh, dako ah, dako.
Oh.
Tawa na yan.
Dako na.
Eh, man man.
Anong taklob?
Wag mo nang takpan.
Pin.
Pahingayin mo muna. Naka, ano yan. Ah.
Lipat dito, lagi doon.
Yahoo!
Bango.
Thank you.
Hmm?
Lipat dito.
One man down.
One down.
Ha?
Terus ako.
Lipat dito doon ba?
Oh, ako doon ano?
Ha?
Ako maglagay.
<laughs> Di na nakatiis. <laughs> Ano?
Eh, close lang.
Terus ko na.
Hoy! Parang timunggo.
Ano pala?
Ay, ito, ko na naman. Tapon yan.
Kasama ka dito, dyan ha.
So, si Janjan naman, guys.
Yay.
Magtatakal.
Yay.
Isang shot lang, ha. Excuse me, Austin.
Oy. Oy.
Oh, diyan na.
Tinamad dito ibenta na. Di ba?
So, murag nervyoso magkamot.
Puro kayo, flapping kayo ah.
<laughs> Nangangatal-ngatal pa yung kamay.
Dili pwede.
Bulldozer.
Nervyos yung kamay ni Jan Jan.
<laughs>
Pantuloy, shortcut na ko eh. Diyan sa lagi. Kamero wagi ko akong tanaw ang eh. Isensya. Kaya tanaw na ko dah. Tanawon pati ang ORCR. Tanaw siya mga isa motor.
Papa Madisa.
Sige, diretso. Kuya motor na sige. Lah, sumi. Uy, wala tarog ano?
Okay.
Kaya pigbit siya na.
Ha?
Ilang, ay na, kapit lang.
Eh, buta ka na buta.
Eh, sinuso. Di ko niya kaya naman ka diya, oh. Busa mo ka nga. Isa sa silipin na ng cellphone.
Ang tawag ito eh. Oh.
Okay, kasya pa yan.
Daga na, daga na.
Nadudurog din yan. Haluin lang.
Nadadala na yung ano eh.
Gani, matutunaw din naman yan eh.
Tama na to.
Ah. Walay klaro.
Bilog-bilog na nga.
Walay klaro <laughs> magtrabaho dito. <laughs>
Pada sa kay sunod na dyan.
Isunod na eh. Oh.
Isalin na sa gagmay. Nani oh.
Alright, mga kamuning, ngayon, nakadalawang Wilkins din tayo. Pero bukas natin ito i-update mga kamuning na kung ano yung kakalabasan niya. Ganito lang gumawa ng Joy. Yan. Alright, mga kamuning, nakatapos na rin tayo mga kamuning, no? At ngayon, bukas ko po kayo update doon sa aking ginawa na dishwashing liquid mga kamuning, no? So ngayon, kailangan po natin makabili ng butter na para meron tayong lagayan doon. At ngayon, hanggang dito na lang muna mga kamuning. Bye-bye!